Matapos ito magsalita ay nagsabi naman ito na sisihin raw nila ang kanilang mga sarili dahil kinalaban nila si Dark Dragon Lord. Ang kalbo pala na ito ay anak ng Pavilion Master ng Golden Sword Pavilion. Dumating naman doon si Hifeng at nagsabi na sisihin raw nila ang kanilang mga sarili dahil sa pagbangga nila sa Dark Dragon Lord. Kasabay din na nagsabi ang tatlo na sundin raw nila ang utos ni Dark Dragon Lord na asikasuhin raw nila si Gu Xuanchen. Nasabi na lang ng ating bida na naging bias na ang tatlong idiot at kumampi na ito sa Dark Dragon Lord. Napatawa na lang ng malakas ang Dark Dragon Lord at nagsabi na maganda raw ang kanyang nakikita ngayon. Pasiga naman na nag-utos si Emperor Xiaoyao na protektahan nila ang kanilang sect master nila na si Gu Xuanchen. Nagsihanda naman ang mga disipolo rito para lumaban na. Pasiga naman na sinabi ni Yu Gingho sa mga monster na ang mga magta-trader raw sa kanya ay aalisin niya sa clan at ang nais magpaiwan ay sumama sa kanya para lumaban. Nagsabi naman ang isang disipolo sa kanyang master na kung aatras ba raw sila at seryoso naman na sinagot ito ni Master Liu Yuyan na huli na raw para umatras dahil pareho na sila ng sitwasyon ng ating bida na kalaban na ni Dark Dragon Lord. Napamura na lang si Senshoyan ng Tianlan Sect dahil nagkampihan na ang Dongfang Family Golden Sword Pavilion at Eternal Sect. Patawang sinabihan naman ni Dark Dragon Lord si Gu Xuanchen na kung nakonsidera ba ito ni Gu Xuanchen ang pagkalaban nila sa ating bida. Nasabi na lang ng ating bida na dahil lang sa raw sa Tianyuan Tree ay kumampi na sa kalaban ng tatlong idiot sa Dark Dragon Lord. Kaya aasikasuhin at hindi niya raw sila hahayaan na pangisi na lang ito. Habang ito'y pasugod sa kay Dark Dragon Lord, pasiga naman niya na gusto raw niya na malaman ang lakas ng Tianyuan Tree. Napangiti na lang ang Dark Dragon Lord sabay naghanda ito ng ipangtapat sa ating bida habang ito'y suportado ng kapangyarihan ng Tianyuan Tree. Sa pag-atake ni Gu Xuanchen ay nasalag naman ito ni Dark Dragon Lord ng walang kahirap-hirap. Nagsitalsika naman ang mga disipolo sa lakas ng puwersa ng atake nila ng ating bida. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na mas malakas pa raw ang gamit ni Dark Dragon Lord na kapangyarihan ng Tianyuan Tree kaysa kapangyarihan ng Law ng Sacred Domain. Dagdag pa niya na oportunidad na raw niya na pag-aralan ng kapangyarihan ng Tianyuan Tree. Pinuri naman ni Gu Xuanchen ang gamit ni Dark Dragon Lord na kapangyarihan ng Tianyuan Tree dahil sa lakas nito, kasabay din na hiniwa ng ating bida ang barrier ni Dark Dragon Lord. Kasabay din na sumabog ang barrier na yon. Kaya puwersahan na napaatras si Gu Xuanchen sa lakas ng puwersa ng pagsabog doon. Nasabi na lang ng Dark Dragon Lord na nawasak raw ng ating bida ang kanyang barrier gamit lang ang sword intent nito na natutunan lang sa maikling oras. At gusto raw niyang makita lahat ng atake ni Gu Xuanchen na kayang mawasak ang kanyang mga atake, kasabay din na umatake na si Dark Dragon Lord. Di naman niya ito inatrasan at hinarap niya ito ng seryoso. Umatake naman si Gu Xuanchen, nakaiwas naman si Dark Dragon Lord. Bumawi naman ng atake si Dark Dragon Lord na sangga naman ito ng ating bida.
Gigihil na gigil naman na umatake ulit si Gu Xuanchen, nakaiwas naman si Dark Dragon Lord habang ito'y nagtaka na sa lakas ng ating bida. Dahil si Dark Dragon Lord na ang dumidipinsa at hindi na nakakabawi dahil ito'y sunod-sunod na ito'y inaatake ni Gu Xuanchen. Pangiting nasabi na lang ng ating bida na naintindihan na raw niya ng buo ang Tianyuan Law. Nagulantang naman siya sa kanyang masamang balita na narinig sa kay Gu Xuanchen. Ginamit na nga ni Gu Xuanchen ang naintindihan niya na kapangyarihan ng Law ng Tianyuan at malakas pa ito kaysa nagamit ni Dark Dragon Lord. Nasabi na lang niya na napakaganda raw na laban na ito habang ito'y nagliliyab na ng kapangyarihan ng Law ng Tianyuan. Natamimi na lang si Dark Dragon Lord sa nasaksihan nito sa lakas ng ating bida. Napasigaw na lang si Dark Dragon Lord dahil sa inaatake na ito ng spiritual energy ng Tianyuan Tree, kaya nasabi na lang niya na paano raw magamit ng ating bida ang kapiraso ng spiritual energy ng Tianyuan Tree. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na gamit raw niya ito dahil sa kaidyota ni Dark Dragon Lord, kasabay din na pinasalamatan niya ito at may pasubra pang atake. Nasabi na lang ni Dark Dragon Lord na impossibly raw na magamit ni Gu Xuanchen ang spiritual energy ng Tianyuan Tree dahil siya raw ang may hawak ng Tianyuan Tree, kasabay din niya na sinangga niya ang atake ng ating bida gamit ang mga alagad niyang Demon Corpse. Sinagot naman ito ng ating bida na ang Heaven at Earth ay nandoon na bago pa man lumitaw ang Tianyuan Tree, kasabay din ito naghanda ng atake. Pahabol pa ni Gu Xuanchen sa pamamagitan ng pag-unawa ng Heaven and Earth at kapangyarihan ng Law ay umunlad ang kakayahan niya. Dagdag pa niya na kahit raw wala sa kanya ang Tianyuan Tree ay kaya niyang magamit ang kapangyarihan ng Law ng Tianyuan kasabay din itong umatake. Parating na nga ang atake ng ating bida sa kanya. Habang ito'y pinagpawisan nasabi na lang ng Dark Dragon Lord na impossibly raw itong mangyari. Di naman kinaya pa ng Dark Dragon Lord na masalag ang atake ni Gu Xuanchen kaya ito'y sumabog na lang. Kasabay din nabura doon ang katawan ng Dark Dragon Lord habang sungay na lang ang natira sa kanya. Binati naman ni Emperor Xiaoyao ang ating bida sa paglakas ng kakayahan nito. Napatanong na lang ang isang disipolo na kung sino ba raw si Gu Xuanchen at isa raw itong henyo. Bigla naman lumindol doon at nagkawatek-watek ang ibang party ng lupa doon. Nangamba na lang ang mga disipolo sa lindol na nangyari. Bigla naman mayroong napansin si Yu Gingho doon sa Tianyuan Tree kaya tinuro niya ito. Tiningnan naman ito ng ating bida at nasabi na lang niya na ano raw ang nangyayari sa Tianyuan Tree. Nagre-react naman doon ang Tianyuan Tree habang ito'y pinagmasdan muna nila. Bigla naman may lumitaw doon sa Tianyuan Tree na isang hugis babae.
Nabigla naman sila sa kanilang nasaksihan. Dahil nagpakita na nga ito sa kanila. Kasabay din itong bumaba. Ang babae pala na ito ay ang spirit ng Tianyuan Tree at nagsaad ito na tutulungan raw niya ang ating bida na maintindihan nito ang Way of Heaven. Ngunit sa isang kondisyon raw na tulungan raw siya ni Gu Xuanchen na makapunta sa lugar ng God Realm. Dagdag pa niya na kung interesado ba raw ang ating bida rito. Nagsabi naman si Gu Xuanchen na kung ilabas lang ba raw niya siya rito sinang-ayunan naman ito ng Tianyuan Tree Spirit. Sabi pa niya ang lugar ra na ito ay ang sekreto niyang lugar ngunit ang totoo ay natrap siya rito. Nagsalita naman ang spirit at pinaliwanag niya sa ating bida na ang lugar raw na ito ay pinipigilan ang cultivation ng mga cultivator dahil ang taong yun ay hindi raw gusto siya na makakita siya ng malakas na cultivator at makahingi ng tulong. Nagka-interesado naman siya rito. Bigla naman may nagpakita doon kasabay din na inatake niya ang spirit ng Tianyuan Tree at sinabihan pa niya ang spirit na wag na raw niya pansinin ang kanyang dipikto. Nakikilala naman ito ng spirit si Lord of Thunder raw ito at ito rin ang naglagay ng sealing spell sa kamay ng ating bida. Di naman ito hinayaan ni Gu Xuanchen kaya niligtas niya ang spirit ng Tianyuan Tree. Nagsalita ang ating bida na haharapin raw niya si Lord of Thunder kapag ito'y sumugod sa kanila. Umatake naman ulit si Lord of Thunder na iwasan naman ito ng dalawa. Ibinalik naman ni Lord of Thunder ang kanyang atake kasabay na nagsabi si Lord of Thunder na mayabang raw ang ating bida at hintayin raw siya nito. Sinagot naman siya ni Gu Xuanchen na nandito lang raw siya at haharapin niya si Lord of Thunder. Habang ang spirit ng Tianyuan Tree ay hindi na nagsalita at bigla itong nagseryoso. Punta naman tayo sa Supreme God Realm kung saan sila Lord of Thunder at ang dating Lord ng Holy River at pinagmamasdan nila sila Gu Xuanchen habang si Lord of Thunder na pamura na lang ito sa pinaggagawa ng ating bida. Nagsalita naman ulit si Lord of Thunder na nagawa raw ni Gu Xuanchen maunawaan ang panimula o ang unang hakbang ng Way of Heaven. Dagdag pa niya na ilang oras lang raw ang lilipas tiyak mauunawaan na ng ating bida ang kanyang sariling Way of Heaven at sapat na raw ang talento na ito para matalo ang nga henyo ng Upper Realm. Sinabihan naman ng dating Lord ng Holy River ang kanyang junior brother na si Lord of Thunder na binalaan na raw niya ito tungkol sa ating bida ngunit pinagpatuloy pa rin ni Lord of Thunder na subukan ang ating bida. Nagsalita naman si Lord of Thunder na gusto raw niyang panatilihin soon ang Tianyuan Tree para sa ilang taon ay magagamit niya ito para makagawa ng elixir at hindi niya raw inaasahan na may sariling desisyon pala ang spirit ng Tianyuan Tree. Kaya nasabi na lang niya na dahil raw sa kayabangan ni Gu Xuanchen ay pipigilan niya ito kasabay din na nilabas niya ang kaluluwa ni Dark Dragon Lord. Kaya nasabi na lang ni Dark Dragon Lord na ano raw klaseng lugar ito at kung hindi pa raw siya patay at tinanong pa niya ang pangalan ni Lord of Thunder. Kasabay din na unti-unting binigyan ni Lord of Thunder si Dark Dragon Lord ng lakas, sabi pa niya na babalik raw si Dark Dragon Lord sa Lower Realm para sa kanya.
Dagdag pa ni Lord of Thunder na kahit ganun hindi raw siya aasa na makukuha ni Dark Dragon Lord ang Tianyuan Tree sa ating bida. Ang magagawa lang raw niya ay ang magbibigay lang siya ng lakas para talunin niya si Gu Xuanchen, kasabay din na unti-unting nabuo na ang katawan ni Dark Dragon Lord. Nabuo na nga ang katawan nito kaya ito napangiti na lang. Kasabay din na pinuri ni Dark Dragon Lord ang kanyang bagong lakas. Balik naman tayo sa Tianyuan Battlefield habang naglalakad ang spirit at ang ating bida. Bigla naman mayroong nagpahinto sa kanila Gu Xuanchen kaya sila ay napalingon na lang sa likuran para makita kung sino ang nagsalita. Si Dongfang Hai pala ito at kasabay na binalaan niya ang ating bida ang may hawak raw ng Tianyuan Tree at ang spirit nito ay walang magandang katapusan. Nairita naman si Gu Xuanchen sa kaidyotan ni Dongfang Hai. Kaya pinakitaan ito ng ating bida ng malakas na atake at sumabog naman ang bundok doon na tinamaan. Nagtanong naman si Dongfang Hai kung anong ibig sabihin ba raw ni Gu Xuanchen sa pag-atake niya sa bundok na iyon. Sinagot naman ito ng ating bida na ibig sabihin raw ng kanyang atake ay maghihintay raw siya kung sino ang magtatangka na kunin sa kanya ang Tianyuan Tree nang mapukpok niya ito. Nagalit naman si Dongfang Hai pero hindi na ito kumilos pa dahil sa alam nito na sisiw lang siya sa pagdating sa ating bida. Nasa harapan na nga sila ng lagusan palabas sa Tianyuan Tree. Kasabay din na pinabalik na ni Gu Xuanchen ang kanyang mga disipolo at mga kasamahan sa kanilang mga sekta. Sinabihan naman niya ang Tianyuan Spirit na sumunod lang raw ito sa kanya. Sa pagpasok naman ng spirit sa lagusan ay may harang doon kaya ito'y napasigaw na lang sa sakit. Ito pala ay isang harang na para sa kanya lang. At pinaliwanag ng spirit na ang harang raw na ito ay mayroong kapangyarihan ng heaven at nakadisenyo lang ito para siya makulong rito at hindi makalabas at hindi raw siya makakaalis rito kapag hindi nakapunta si Gu Xuanchen sa lugar ng God Realm at balikan siya nito. Bigla naman nilabas ng ating bida ang Holy River Order kaya nagulat naman ang spirit rito at nasabi na lang ng spirit na ang hawak ng ating bida na order ay ang inheritance ng Holy River. Ginamit na nga ito ni Gu Xuanchen para mawasak ang harang doon. Nung tumama na ito nagkabitik-bitik naman ang harang na iyon. Kasabay din na sinabi ni Gu Xuanchen sa spirit na umalis na raw sila rito. Gulat na gulat naman ang spirit sa mga pinapakita ng ating bida at parang sandaling nawala sa sarili ang spirit. Kasabay din ito nagsalita sa kanyang pag-iisip na noon lang raw ay naramdaman niya ang aura ng Yin Yang Heavenly Book sa ating bida at hindi niya rin inaasahan na hawak ng ating bida ang Holy Order ng Holy River. Kaya ang tao raw na ito ay tiyak raw na matutulungan siya nito sa pagkakakulong ni Lord of Thunder sa kanya.
Tatlong araw na ang nakalipas habang nasa loob sila ng secret room ng Nine Heaven Sect habang nagku-cultivate si Gu Xuanchen rito at sinusuportahan naman ito ng spirit ng Tianyuan Tree. Habang nagku-cultivate doon ang ating bida, bigla naman tumayo na ang spirit. Kasabay din itong lumabas doon at nagsalita sa kanyang pag-iisip na ang Law of Tianyuan ay isa raw itong method mula sa Upper Realm. Kahit raw na hindi makukultivate ang Law of Tianyuan sa Sacred Domain ay nakakatulong naman ito para pataasin ang pananaw ng isang cultivator at nagdepende na raw sa ating bida ang pag-unawa nito. May biglang naunawaan naman si Gu Xuanchen kaya ito'y lumutang sa ere dahil sa lakas ng pinalalabas nito na spiritual energy. Nasabi na lang niya na ano raw ang nangyayari at nasabi niya na kung pinipigilan ba raw siya ng heaven para umangat ng realm o di kaya ang Blackfire na lumitaw noon ang pumilihil sa kanya. Kasabay din itong napasuka ng dugo. Nagulat naman ang spirit ng Tianyuan Tree sa nasaksihan nito sa nangyayari sa ating bida. Nagulat ang spirit dahil naintindihan na ni Gu Xuanchen ang kapangyarihan ng heaven. Ang ganitong talento raw ay lumilitaw lang sa upper realm ng isang beses lang sa isang milyon na young generation. Kasabay din na pinahinto niya ang ating bida dahil raw nasa tugatog na ang kapangyarihan ng ating bida rito sa sacred domain kaya hindi na ito maganda sa kanya dahil nasa limitasyon na ito. Di naman nakinig si Gu Xuanchen rito habang ito'y napasukan ng dugo at napangiti na lang ito. Bigla naman bumaba doon ang Thunder Tribulation. At pasiga naman na sinabi ng ating bida na siya raw ay against the heaven o lagpas na siya sa limitasyon kaya hindi ito hahayaan ng kalangitan. Kasabay din na tumama na ang Thunder Tribulation sa ating bida habang ito sinasangga ni Gu Xuanchen gamit ang dilaw na barrier. At matinding Thunder Tribulation ang kinakaharap ng ating bida at nasaksihan naman ito ng spirit ng Tianyuan Tree. Namangha naman siya sa kanyang nasaksihan. Bigla naman sumabog doon sa pinanggagalingan ni Gu Xuanchen. At unti-unti na nga na nawala doon ang usok. Kasabay din na lumitaw na doon ang ating bida. Habang ito'y nakatayo doon. Umangat naman si Gu Xuanchen sa Early Saint Realm matapos niyang malampasan ang Thunder Tribulation at ramdam niya na ang kanyang bagong lakas. Habang pinagmamasdan niya ang ating bida, nasabi na lang niya na hindi lang extraordinary ang talento ni Gu Xuanchen pati na rin ang personality nito ay extraordinary rin. Bigla naman mayroong dumating na disipolo doon. Kasabay din na nagsabi ito sa kanyang sect master na ating bida na hindi na raw maganda ang nangyayari. Dahil ang kanilang Nine Heaven Sect ay inaatake na ng mga demon. Punta naman tayo sa labas ng Nine Heaven Sect at nandoon na nga sa labas ang mga demons. Bigla naman dumating doon si Gu Xuanchen. Nakita naman ng mga demon ang pagdating ng ating bida. At nagsalita si Gu Xuanchen at tinawag niyang mga grupo ng mga langgam ang mga demon. At paano raw ng mga demon na nagawang mag-ingay rito sa kanilang sekta.
Nabuhayan naman ng loob ang mga disipolo ng Nine Heaven Sect. Nagsabi si Gu Xuanchen na ang susuko sa kanya ay bubuhayin niya, ang hindi naman ay papatayin niya, kasabay din ito naghanda ng atake. Kasabay na pinaganya niya na ang kanyang malakas na formation. At pinalitaw na ni Gu Xuanchen ang dragon nito kaya natakot na lang ang mga demon na nakakita nito. Kaya nasabi na lang nila na tumakbo na raw sila. Habang nagsitakbuhan sila papunta naman sa kanila ang atake ng ating bida. Mayroon naman idiot naman naglakas loob na demon at nagsalita ito na ano raw ang kinatatakutan ng kanyang kasama. Kasabay din na nilabas niya ang bulok na Soul Calling Flag na ginamit noon ni Dark Dragon Lord sa ating bida. Maya-maya pa nabigla naman ito sa hindi niya inaasahan na pangyayari. Dahil ang kanyang pinagmalaki na flag ay nasunog na ni Gu Xuanchen kaya sa kanyang takot muntikan na mahulog ang kanyang mga mata. Habang sila'y nagtakbuhan mayroon naman na sumisigaw na bilisan raw nilang tumakas at mayroon naman sumisigaw na wag raw silang patayin ng ating bida dahil willing silang sumuko. Nagulat naman si Emperor Xiaoyao sa kanyang Master Gu Xuanchen na nailigpit na raw nila ang mga bangkay ng mga namatay na demon. Dagdag pa ni Xiaoyao na nagpadala raw siya ng disipolo para imbestigahan ang mga demon at nalaman raw nila na nagkasundo ang mga demon na ipaghiganti nila ang kanilang Dark Dragon Lord. Nasabi na lang ng ating bida na nung napatay raw niya si Dark Dragon Lord sa Tianyuan Battlefield ay hindi niya nakita ang kaluluwa at katawan nito kaya siya ay nagdududa na sa nangyayari. Bigla naman dumating si Ye Chanyo para magulat sa kay Gu Xuanchen. At nagsalita ito na may masamang nangyari raw. Nakapunta nga sila sa secret room ng Nine Heaven Sect. Paiyak na nagsabi si Ye Chanyo na ang utos raw ng ating bida ay ipasok rito, ngunit ang lahat raw na nagbantay rito na mga disipolo ay umalis para pumunta sa entrance ng Heavenly Sect para harapin ang mga sumugod sa kanila na mga demons. Sumunod raw sila sa utos dahil mayroong nag-ulat sa kanila na isang disipolo na pumunta raw sila sa entrance ng Nine Heaven Sect. Kaya dali-dali raw silang pumunta at parang isang huwad ang disipolo na nagulat sa kanila dahil ito'y napangiti na lang. At nung binalikan nila si Sect Master Hu ay wala na ito rito. Inutos naman ni Gu Xuanchen kay Elder Yunshan na alamin raw niya kung saan na ang mga Sect Master ng anim na sekta ng Seven Holy Sect. Matapos pumunta doon si Elder Yunshan, binalita niya agad sa ating bida na ang anim raw na Sect Master ay wala na doon sa kanilang mga sekta. Nagseryoso naman siya rito at nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na kailangan na raw niya na puntahan ang Demon Clan. Kaya nagutos naman si Gu Xuanchen sa kanila na bantayan nila ang kanilang sekta dahil ililigtas niya ang pitong Sect Master ng Seven Holy Sect. Sumunod naman sila sa utos. Papunta na nga ang ating bida sa Demon Clan habang nakasakay ito sa isang dragon. Kasabay din na nilabas niya ang Holy River Order. Kasabay din na ginamit niya na ang Holy River Order para mabuksan ang portal papunta sa Demon Clan.
At pumasok na nga ang ating bida sa portal. Punta naman tayo sa Demon Altar habang nakahiga doon ang mga Sect Master ng Seven Holy Sect at nandoon rin si Dark Dragon Lord at iba na ang hitsura nito dahil sa natanggap niyang blessing mula kay Lord of Thunder. Habang nakahiga ang mga Sect Master, tinawanan naman sila ni Dark Dragon Lord at kahit raw mga talentado ang mga Sect Master ay ano raw ngayon. Kasabay din na inuna niya higupin ang kapangyarihan ng Law ni Sect Master Hu. Habang hinihigop niya ang kapangyarihan ng Law ni Sect Master Hu, nasabi na lang niya na kapag raw mahigop niya na ang lahat ng mga kapangyarihan ng Law nila, tiyak raw ang Holy Son na si Gu Xuanchen ay madali lang niyang mapapatay at hindi siya masabayan nito. Tinanong naman ito ng ating bida na kung totoo ba raw ang pinagsasabi ni Dark Dragon Lord. Napalingon na lang si Dark Dragon Lord para alamin kung sino ang nagsalita. Ngunit nung lumingon ito ay inatake na siya ni Gu Xuanchen at nakikilala naman niya ang ating bida. Ngunit tinamaan na ito ng atake at hindi na ito nakapalag. Kaya napasigaw na lang ito sa natamo nitong pinsala. Kaya matapos mapinsala si Dark Dragon Lord ay umatras ito. At galit niyang sinambit ang pangalan ng ating bida. Mayabang naman na sinabi ni Gu Xuanchen na minaliit raw niya si Dark Dragon Lord at hindi niya inaasahan na mabubuhay pa ito. Nagsabi rin si Dark Dragon Lord na marami raw ang sinasabi ni Gu Xuanchen at huli na raw ito. Dahil ang kapangyarihan ng mga Sect Master o mga kapatid ng ating bida ay nasimulan niya ng mahigop ang kanilang mga kapangyarihan ng Law. Pasigaw niyang sinabi na i-absorb niya ito lahat. At unti-unti na nga niya nakuha ang kapangyarihan ng Law ng mga Sect Master. Kasabay din na nag-summon si Dark Dragon Lord ng malaking ahas. At napatawa na lang ito dahil sa kanyang nahigop nakaramdam raw siya ng paglakas. Ginamit naman ni Gu Xuanchen ang kanyang aura para matulungan ang mga Sect Master. At natulungan niya naman ang mga Sect Master, habang sila'y walang malay at nakahiga lang doon. Sinabihan naman ni Dark Dragon Lord ang ating bida na kung may sapat ba itong matulungan ang mga Sect Master at wag raw itong mag-alala dahil ang ating bida raw ang uunahin niyang iPad adale sa kabilang buhay. Kasabay din itong umatake gamit din ang kanyang pinagmalaki na ahas na kanyang nasummon. Kinutya naman ng ating bida ang pinagkukunan ni Dark Dragon Lord na kapangyarihan ng Law. Kasabay din na di nagpahuli si Gu Xuanchen, ginamit niya rin ang kanyang dilaw na dragon. Kasabay din na ginamit ng ating bida ang kapangyarihan ng Law ng Tianyuan. At lumitaw doon ang Tianyuan Tree na may mga isda pa na nagpakita. Kasabay din na nagsabi si Gu Xuanchen na kung kakayanin ba raw ni Dark Dragon Lord ang kanyang atake. Nagulantang na lang si Dark Dragon Lord sa pinapakita ng ating bida na lakas. At humakbang na nga si Gu Xuanchen. Matapos nun nagkaharap na nga silang dalawa. Kaya nangamba na si Dark Dragon Lord at hindi raw ito maganda sa kanya. Kasabay din na nasagpang ng dragon ni Gu Xuanchen ang ahas ni Dark Dragon Lord.
Matapos itong masagpang ng dragon, ay hinulag niya ang ahas sa makapal na spiritual power. Napasigaw na lang sa sakit ang ahas sa natamo nitong pinsala. Napangiti na lang ang ating bida. At ginapos niya na si Dark Dragon Lord gamit ang Tianyuan Tree. Pasiga naman na sinabi ni Dark Dragon Lord na wag raw siyang patayin ng ating bida at kapag raw na-reborn ng ating bida ang dragon nito tiyak na magpadala ng malakas na Thunder Tribulation Disaster ang upper world rito. Mayabang naman na sinabihan naman ito ni Gu Xuanchen na kung lilito raw rito ang Thunder Disaster ay buburahin niya ito. Nagsimula na nga ang Thunder Tribulation Disaster. Napansin naman ito ni Gu Xuanchen at napangiti na lang ito. Kasabay din na hinarap ni Gu Xuanchen ang Thunder Tribulation Disaster gamit ang kanyang dragon. Umatake naman ang Thunder Tribulation. At si Dark Dragon ang natamaan ng Thunder Tribulation. Kaya ito'y nasawi na lang at hindi niya raw ito matanggap. Nagkawatak-watak na nga ang katawan nito. Punta naman tayo sa Supreme God Realm kung saan si Lord of Thunder. Pinagpawisan na lang siya sa naramdaman niyang dragon mula sa ating bida. Nasabi na lang niya na sa batang edad raw ng ating bida ay naintindihan nito ang transformation ng Heaven and Earth at hindi mapapantayin ang talento na ito. Dagdag pa niya na wag na raw nilang banggain ang ating bida dahil ito'y talentado talaga. At malaking pagkatalo raw sa kanya ang pagkawala ng Tianyuan Tree sa kamay niya. Punta naman tayo sa Tianlan Sect. Nagsalita naman ang Hall Master ng Tianlan Sect na kung tama ba ang kanyang narinig sa kanyang anak na si Shen Shaoyan na tinawag ni Dark Dragon Lord na Holy Son si Gu Xuanchen. Kinumpirma naman ito ng kanyang anak. Nasabi na lang ng Hall Master na dapat raw niyang maligpit ang ating bida dahil natatakot ito na magiging susunod na Holy King ang ating bida at bababa ang kanilang katayuan sa Sacred Domain.